Isa po ang nasawi naman sa pagguho ng kisame sa isang simbahan ah, sa San Jose del Monte, Bulacan. Hingi po tayo ng update dyan at nasa linya ng ating telepono si Police Major Joel Alba, ang Deputy Chief ng San Jose del Monte P N P. Major Alba, magandang umaga. Ah, this is Aljo Bendijo.
Magandang
Ah, Major, live na tayo ngayon sa Punto Asintado Reload, Radyo Pilipinas at P T V. Major?
Magandang umaga din po sa ating lahat.
Okay. Ah, kumpirmadong isa lang po ang namatay. Ilan po ang nasugatan? Meron pa ba tayo minomonitor ng mga nasaktan sa mga ospital dyan po sa San Jose del Monte, sa Bulacan?
Ang total pong nasugatan ay limampu't dalawa po ang naitala namin at patuloy pa po ang investigasyon namin tungkol dun sa insidenteng naganap kahapon.
Isa lang po ang namatay?
Isa lang po ang kumpirmadong namatay po.
Okay, sige. Ah, pakikwento po sa amin, bakit hindi kaagad yan na uh, nasuri, no, ng uh, pamunuan ng uh, Saint Peter the Apostle Church diyan sa San Jose del Monte, Bulacan, ang katatagan ng struktura? Oo, may pagkukulang ba dito ang simbahan, ah, Major?
Opo, uh, base, base po dun sa ginawa naming uh, pag-iimbestiga, uh, ito pong uh, establishmento, yung balcony po ng second floor ng simbahan, ay ginawa po ito noong taong pang nineteen ninety-four.
Hmm. Hmm. Okay.
So kung kung tutuusin po natin yung length ng uh, nasabing establishmento, uh, umaabot na po ng tatlumpung taon ngayon na ang mga materialis po ay gawa sa kahoy.
Hmm. thirty years. Hmm. Mm-hmm. Okay. So hindi na-check yun na para may, may mga lumalabas na mga balita. Hindi nila nasuri, inaanay na pala yung kahoy.
Opo, uh,
Kaya bumigay.
uh, posible pong yun po ang naging isang dahilan ng uh, pagbagsak po ng balcony na yan.
Hmm.
Uh, dahilan po sa anay at uh, inaalam pa po namin ang mga ibang iba pang dahilan uh, kung bakit po nag-collapse yung balcony po ng simbahan na yon.
Uh, sino pong pwede na nating masampa ng kaso dito, dito po sa kasong ito, sa uh, insidenteng ito? May dapat pong managot dito? Dapat naman.
Uh, sa ngayon po, pat, sa ngayon po patuloy pa po ang investigasyon namin at kami po ay uh, pupunta ngayon sa
Hmm.
sa bahay po or kung saan po nakaburol ang isa pong uh, parokyano ng simbahan na namatay.
Hmm. Ano pong pangalan nung namatay? Ano, Major, ano pong pangalan nung namatay?
Opo.
Luneta?
Ang pangalan po nung namatay ay si Ginang Luneta, Luneta Morales po.
Okay, ano po ang tugon?
Walumpung taong gulang.
Ano po ang tugon ng pamilya nung namatay? Magsasampa ba sila ng kaso?
Uh, ongoing pa po ang pakikipag-ugnayan namin ngayon. Uh, sa ngayon po, uh, wala pa po, na, pa po naman silang sinasabi uh, tungkol dun sa insidente. At uh, kasalukuyan pong nakaburol po yung labi po ng biktima.
Okay. Ah, uh, wala na hong uh, mga nasaktan ngayon minomonitor natin sa ospital, yung mga malubhang nasaktan? Wala na?
Wala naman po ng malubhang nasaktan. Uh, yung iba po ay nakauwi na po sa kanilang mga kanya-kanyang tahanan.
Ano po yung pinakahuling tugon sa inyo ni Mayor Robes?
Uh, nakikipagtulungan po kami uh, sa C D R M O at sa City Hall po ng aming uh, lungsod, at napag-usapan po namin ng aming hepe na i-inspeksyonin po namin lahat ng simbahan, uh, Katoliko man or any uh, religion po, para po maiwasan na po natin ang ganong pangyayari.
Hmm. Simbahan. Opo, kasi may
I-inspeksyonin po namin yung mga establishment.
may balita ako natanggap, pininturahan po yung uh, sahig doon po sa mezzanine, diyan sa second floor kung saan pwede kang umakyat doon, nandun yung choir group, tama ho ba? So hindi nila alam, maganda tingnan, maganda pa yung simbahan eh, pero malambot na pala yung kahoy.
Opo, ah, uh, yun po ang choir.
Oo, hindi po siya ano eh, hindi siya buhos sa semento eh. Kung hindi kahoy bagkos, inaanay na pala sa loob kaya bumigay.
Opo.
Dapat kasi meron ng uh, na, na-inspect kaagad yan ng uh, City Engineering Office, no, ng uh, San Jose del Monte upang uh, maabisuhan ang uh, simbahan mismo, makipag-ugnayan sa L G U, yung katatagan ng struktura.
Opo. Opo.
Oo. So parang may nagkulang talaga dito, L G U, pati yung simbahan, tama ho ba, Major?
Ah, uh, siguro po uh, sa hindi na uh, pangyayari, at uh, karoon po ng ganong sakuna po. Pero kami po ni aming hepe ay makikipag-ugnayan po sa local government unit.
Mm.
Uh, i-inspectin po namin lahat ng mga establishmento para kung may mga lapses po ay maaga natin pong masolusyonan.
O, kumusta naman po ang inyong... Opo, so mananatiling sarado po itong simbahang ito, ah, uh, Major.
Par- pardon po, sir, pardon po.
Sarado muna. Isasarado muna itong simbahang ito. Yun po ang uh, abiso sa inyo ng uh, uh, L G U, pati na ng pamunuan ng uh, Saint Peter the Apostle.
I-confirm po namin, sir, yan. At uh, magpi-feedback po kami sa inyo kung ano man po yung mapagkasunduan.
Oo. Oo, kasi medyo luma na nga, nineteen ninety-four pa itinayo yung simbahan at yung uh, ikalawang palapag niyan. May third floor pa yata niyan eh. Gawa sa kahoy yung sahig.
Opo.
So dapat i-check lahat yung mga sahig na yan dahil kahoy baka inanay na halos lahat.
Opo. Mag-
Oo. At uh, i-retrofit ika nga yung, uh, benefi- uh, yung, yung edipisyo, yung simbahan. Ha? Sa kabuuan, Major?
yes po, opo.
Okay. Kumusta na po ang, uh, ang ating pong isinasagawang uh, assessment, investigation?
O, okay lang po. Good morning.
Bakit po nangyari ito dyan sa uh, simbahang yan? Kasagsagan pa naman ang misa kahapon, Mayor, dahil Ash Wednesday. Ano po nangyari talaga? Nagkulang ba tayo doon?
Ah, opo. Oo, kasi po yung itong simbahan na to ay isa sa mga luma nating simbahan at hindi rin natin na hindi rin namin alam na yung kanilang ginawang extension na parang balcony ay kahoy pala na ito'y ginawa thirty years ago.
Hmm. Okay. Okay. Hmm. Uh-huh.
Kaya yun ang um, tinignan namin na nakita ng engineering at uh, building official namin na talagang uh, hindi siya suitable na uh, istambayan ng napakaraming tao dahil kahoy na nga at luma na.
May, may, kap, may kapabayaan talaga nangyari dito. Negligence. Opo. Sino po dapat nating habulin dito, Mayor?
Uh, di po natin alam, no?
Hmm.
Although gina- inaayos pa po ng aming uh, uh, departamento ng engineering department kung paano po ang uh, magiging sitwasyon.
Nag-iikot ba kayo dyan, Mayor? Chine-check nyo ba yung mga katatagan ng struktura ng mga simbahan at ilan pa mga uh, edipisyo dyan sa inyo pong nasasakupang uh, lungsod?
Uh, since ito na nga po ang nangyari, ay gumawa na kami ng task force na kung saan ay iniikutan po yung itong mga lumang simbahan.
Oh.
Hindi lang po mga lumang simbahan, kundi iba't ibang establishment, pati po yung mga paaralan na luma na nagamitan pa ng mga kahoy, no?
Oh. Hmm.
Kaya medyo doon po ang task force din ang layunin ay talagang ma-check para hindi na po maulit yung ganitong pangyayari sa simbahan.
Opo, ano pong tugon ng uh, pamilya po nung namatay sa inyo at ano pong tulong na ibigay nyo na, Mayor?
Ah, basta lahat po nung nasa ospital at na, na oh, lahat po ng nasa ospital ay uh, tinulungan, sagot po namin lahat ng gastos at itong isang namatay po ay sagot din po namin yung gastos.
Pati sa ospital, opo.
At uh, si Congresswoman Rida po ay personal na nagbigay ng tulong sa mga uh, na-aksidente rin po, no, para in a way matulungan natin ang uh, uh, maintenance ng kanilang gamot doon sa nasaktan na mga kababayan po natin.
Okay, baka meron pa kayo nais idagdag, uh, Mayor, na hindi natin naitanong para sa ating mga constituents dyan sa San Jose del Monte, Bulacan.
Ah, basta kami naman po ay uh, hindi tumitigil, no, doon sa aming uh, ginagawang paghigpit ngayon, no, lalo na po yung ganitong uh, mga simbahan at mga yung iba pang mga sekta ng relihiyon na meron din silang uh, bahay, sambahan, ano. Dahil meron din po dito sa amin na mga ganyan, hindi lang po yung Catholic Church kundi ibang sekta pa rin po na merong maliliit na bahay dalanginan. Kaya ito po ang uh, nagbigay sa amin pa para mas lalo po kami maghigpit at magbantay.
Okay, maraming salamat Mayor Arthur Robes ng uh, City of uh, San Jose del Monte sa Bulacan.